Hello, magandang umaga po sa ating lahat. Uh, magandang araw po sa bawat isa po sa atin, sa Asia at maging dito sa North America. So bago po tayo magsimula, nais ko pong manalangin muli tayo at uh, atin pong itaas ang ating kamay. Dakilang Ama, patuloy po kami na nagpupuri sa iyo at nagpapasalamat sa oras na binigay mo po sa amin na mag-aaral po ng iyong salita. Salamat po sa presensya mo. Salamat din po sa buhay ng bawat isa sa amin. At salamat din po sa pangunawa na iyong pong ibibigay sa bawat isa. At nagpapasalamat po kami sa uh, pag-stabilize po ng wifi connection po namin nang sa ganun ay marinig po namin ng maayos ang lahat-lahat po ng uh, aming pong pag-aaralan ngayon. At ikaw lamang po ang mapapurihan sa aming pong kalagitnaan. Ito ang aming pong samot dalangin sa ngalan ni Jesus. Amen. So ang atin pong pag-aaralan ngayon ay akin pong pinamagatan ang biyaya ng Diyos. So tayong hawak na Biblia, kung wala naman po, makikita po natin dito sa projector po yung atin pong babasahin dito po sa Titus chapter two, uh, verses eleven to fifteen po ang atin pong pag-aaralan ngayong araw na ito. So basahin po muna natin ang verse eleven at hihimay-himayin po natin ito kung ano po yung ang, ano po ang nais pong ipaalam ng ating Panginoon sa uh, verses na ating pong pag-aaralan. So unang-una po, sabi po niya dito, "For the grace of God has appeared that offers salvation to all people." So mag-post mo po muna tayo dyan at uh, pag-aralan po natin ano po yung sinasabi niya dito. So sabi niya, for the grace of God. So ito po yung aking kinuhang pamagat sa ating pong pag-aaralan, ang biyaya ng Diyos. So ito daw po, ang biyaya ng Diyos ay nagpakita po sa atin at nag-aalay po ng kaligtasan sa lahat po ng tao. Ngayon, ano po ang pagkakaunawa po natin sa biyaya ng Diyos? Ngayon, kung atin pong maririnig ang biyaya, ang salitang biyaya, ang biyaya po ay hindi po natin uh, binibili. Dahil ang biyaya po ay uh, wala pong bayad ito. Subalit, hindi po ito mumurahin. Ang uri ng biyayang pinagkaloob sa atin ng Diyos ay walang bayad, subalit hindi po siya mumurahin. Kumbaga, ito po yung kagandahang loob ng Diyos na kanya pong ibinigay sa atin sa pamamagitan po ng kanyang kaisa-isang anak or bugtong na anak na ang Panginoong Jesus. Hindi po natin kinakailangan paghirapan ang biyaya na ito. Ito ay hindi pinaghihirapang pabor.
At ang biyayang ito ay nagpakita po sa atin, gaya po ng sinabi niya doon sa binasa po natin, at nag-aalay po ng kaligtasan. So, uh, ang Panginoong Hesus ay nagkatawang tao at siya po yung biyayang ito na siya pong binigay ng ating uh, Diyos Ama. So, nagpakita, isubto po ay kawili-wiling paraan po ng ang, ang pagkakasabi dito dahil isang bagay na uh, hindi nakikita, subalit sabi niya nagpakita, di po ba? So ito po ay nagpakita sa pamamagitan ng uh, Panginoong Hesus na nagkatawang tao. At ito po ay nagdulot ng kaligtasan sa bawat isa po sa atin. Bakit po kaya kinakailangan pong uh, bumaba ang Panginoon at magkatawang tao upang tayo ay iligtas? Dahil nga po tayo ay Tayo po ay ligaw, tayo po ay lugmok, tayo po ay nagkasala, tayo po ay nalayo sa Diyos Ama. Yan po ang kadahilanan kaya po binigay ng Panginoon, ng Diyos Ama, ang biyayang ito sa pamamagitan ng kanyang kaisa-isang anak. So sinabi po niya sa, na, sa, sa binasa po natin, para sa lahat, for all people, so sa lahat ng nilalang. Dahil wala po sa atin na hindi po nangangailangan ng biyaya ng Diyos, na hindi nangangailangan ng kaligtasan ng Diyos. Dahil lahat po tayo, hindi po natin tinupad o sinunod ang kautusan ng Diyos. So bawat isa po sa atin, karapat dapat lamang po na maparusahan, at ang parusang iyan ay kamatayan. Subalit napakaganda nga po ng ating binasa dahil sabi po niya, ang biyaya ng Diyos ay dumating at nag-aalay ng kaligtasan sa bawat isa. Kaya sa lahat po ng uh, nananampalataya at sa lahat po ng nagbibigay ng, ng uh, kanyang pananampalataya sa Panginoon, kanyang sinurrender ang buong buhay niya at tinanggap ang Panginoong Hesus bilang Panginoon at tagapagligtas niya, dumating ang biyaya na yan. At ang biyaya na yan ay natanggap po natin at yan po ay nanahan po sa atin sa uh, banal na espiritu na binigay po sa atin. So, tandaan po natin na kahit ano po yung anong ginawa po natin sa nakaraan, hindi po yun mahalaga, kundi yung mahalaga po ay yung ngayon na tayo, na tanggapin po natin ang biyayang ipinagkakaloob po sa atin ng Panginoon. Hindi mahalaga kung ano ang nagawa po natin na pagkakamali o anumang mga kasalanan, kundi ang mahalaga ay tanggapin po natin ito dahil dumating po ang kaligtasan na ito para sa lahat. Ngayon, napakaganda po ang ginawa po ng Panginoon sa atin dahil uh, siya po ang nagbayad sa la-, sa ating lahat ng sa, sa lahat ng ating kasalanan. At ito po ay hindi limitado. Ito po ay inaalay po niya sa lahat ng nilalang, uh, maging mahirap man, maging mayaman man, uh, matanda, bata, uh, babae, lalaki, lahat po ng uri, lahat anumang estado po tayo, ito po ay inaalay po sa atin. Hindi po ito limitado sa kung sino lamang po, kundi para po sa lahat, para po sa ating lahat ito. At napakaganda po dahil napakarami po ng naitutulot ng biyaya ng Diyos na ito. Uh, ang gaya ng sabi ko kanina, kapag tayo po ay tinang-, tinanggap natin ang biyaya na ito sa pamamagitan ng pananampalataya natin kay Kristo Jesus, mananahan po ang banal na Espiritu, Espiritu sa atin. At ang banal na Espiritu ng Diyos po ay biyaya din po yan ng Panginoon sa atin, ng Diyos Ama. Binigay po niya yan sa lahat po ng nananampalataya. At dahil po diyan, yan po yung magtuturo sa atin. Gaya po ng sinabi niya sa verse twelve, ituloy po nating basahin. Doon po sa verse twelve, sabi po niya dito, it teaches us to say no to ungodliness and worldly passions and to live self-controlled, upright, and godly lives in this present age. Wow, ang galing, ang galing po ng biyaya ng Diyos dahil sabi niya, it teaches. Ano ba ibig sabihin ng teaches? Nagtuturo. Nagtuturo or nagbibigay po sa atin ng kalakasan para sabihin, sabihin natin yung no, sabihin natin na hindi, ano, sa lahat ng mga uh, maling gawain. Ito po yung nagtuturo sa atin o nagsasanay sa atin kung paano to tayo mamuhay ng ayon sa kalooban ng Diyos, mamuhay ng matuwid upang masabi po natin na no at itakwil po natin ang lahat po ng kasamaan at makamundong pagnanasa. Yan po yung binasa po natin. Biruin niyo po, hindi po natin kayang gawin yun sa sarili po nating kakayahan. Kaya po dumating po yung biyaya ng Diyos, ang banal na Espiritu ng Diyos na binigay po niya sa atin upang magbigay ng kalakasan po sa atin at tutulong sa atin para uh, hindian lahat-lahat ng mga uh, uh, tawag ng ating mga kalamnan, yung mga kasamaan at makamundong pagnanasa. At isa pa po, sabi niya, binibigyan niya tayo or tinuturuan niya tayo na mamuhay na may katinuan, uh, matuwid at banal sa kasalukuyang panahon. Bakit po kaya na sinabi niya at this present age, no? Dahil po ang mundo talamak na po sa kasamaan, no? Masyado na pong lugmok ang ating mundo at baluktot po ang mga nangyayari ngayon. Kung, kung makikinig po tayo sa mga balita at uh, lumingon tayo sa ating paligid, makikita po natin ang maraming maraming kasamaan na nangyayari sa, sa mundo, saan mang sulok ng mundo. Kaya po, Kaya po napakaganda dahil kapag tinanggap po natin ang biyayang ito, siya po yung tutulong sa atin at magtuturo sa atin at tutuwid sa atin kung paano po tayo mamuhay ng ayon sa kalooban ng Diyos, ng kaaya-aya sa paningin ng ating Panginoon. Kaya kapag tayo ay hindi po natin tinanggap ito or hindi po natin uh, pinaniniwalaan ito, nagkakasala po tayo dahil unbelief po ay kasalanan, no? Nagkakasala po tayo diyan. Kaya uh, huwag po nating hindian ang biyayang pinagkakaloob ng Panginoon po sa atin. Dahil ang biyayang ito na binigay po ng Diyos Ama sa atin ay isang kasangkapan para tayo ay baguhin at hubugin ng Diyos na katulad niya. Dahil yan po yung sa una't una pa lang po, yan na po yung pagkakalikha ng Diyos sa tao. Subalit ng dahil po nga sa kasalanan ay uh, nasira po yung imahe ng Diyos or ang uh, kata- katauhan ng Diyos sa atin. Kaya naman ngayon, binigay po niya yung biyaya na yan at sinasanay tayong pamahalaan ang ating mga emosyon dahil uh, ang emosyon po natin minsan hindi po kaaya-aya sa Panginoon dahil dito po sa ating kaluluwa nagbumula yung emosyon. Emosyon ng galit, emosyon ng sama ng loob, emosyon ng, ng hindi pagpapatawad, emosyon ng mga uh, hindi po kaaya-aya. So lahat-lahat po yan nandun po sa ating emos- uh, kaluluwayaan at hindi po ninais ng Diyos na ganun po tayo, magpatuloy po tayo mamumuhay ng ganun. Nais po niya na maging malaya po tayo sa, sa, sa sama ng loob, malaya po tayo sa galit at mga hindi magagandang emosyon. Kaya po dumating ang biyayang ito po sa atin. Dahil ang biyayang ito po sa atin ay nagtuturo kung paano tayo maging mabuti sa kapwa natin, maging maawain sa kapwa natin, maging maalalahanin, maging compassionate po tayo, maging kind po tayo, mabuti po tayo. Dahil yan po yung katangian po ng Diyos. At yan yung unang-unang paglikha niya sa tao. At nais po niya na maibalik po yan. Yung tayo po ay mamuhay na matuwid.
Na ayon po sa Kanya, banal. Yan po yung, yan po yung nais ng Panginoon. Kaya kinakailangan po na tayo ay mamuhay na, na, ng ayon sa nais po ng ating Diyos Ama, dahil siya po yung ating Diyos na may likha po sa atin at siya po yung nagligtas po sa atin. Yan po ang ninanais ng Diyos, kaya po ibinigay po niya ang biyaya na ito. Ibinigay niya ang banal na Espiritu sa bawat nilalang na tumatanggap kay Kristo Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. At yan po yung tutulong sa atin para mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban. Ngayon, ituloy po natin doon sa verse thirteen. Ano po yung isa pong sinabi niya dito? Uh, sabi niya, so while we wait for the blessed hope, the appearing of the glory of our great God and Savior Jesus Christ. So mag-post po muna tayo dyan. Sabi niya, so sa lahat po na nananampalataya, sa lahat ng tumatanggap kay Kristo Jesus, napakabuti po dahil meron po tayong uh, buhay na pag-asa. At yan po yung ating hinihintay. Kaya sabi po niya, while we wait. So habang tayo po ay naghihintay dito sa balat ng lupa, uh, ang banal na Espiritu ay patuloy po tayong hinuhubog. Hinuhubog niya hanggang sa ta- darating yung panahon na ang pagdat, uh, darating ang Panginoong Jesus. Yan po yung ating ban, uh, banal na pag-asa at buhay na pag-asa. Ang pagdating, the appearing, sabi niya, the appearing of a great God and Savior Jesus Christ. Yan po yung pag-asa po natin. At ang pag-asa na ito ay hindi po haka-haka lamang po, hindi po yung false hope. Tunay po ito, sigurado po ito dahil darating at darating na muli ang ating Panginoon at tagapagligtas na si ni Hesus Kristo. At ito po ay napakahalaga sapagkat ito ay totoo pong mangyayari. Kaya wag po tayong mawalan ng pag-asa, mga kapatid po dyan sa Pilipinas, kahit po nandyan po tayo sa, sa, sa loob ng uh, bilibid po or sa kulungan po, wag po tayong mawalan ng pag-asa dahil ang pag-asa po natin ay buhay, mga kaibigan, mga kapatid. Tayo po ay magpakatatag at patuloy na sumunod sa Panginoon, sa kanyang kalooban, mamuhay ng ayon na, na nakaaya-aya sa Kanya, sapagkat darating po yung panahon na siya po ay babalik at babalik. At yan po yung ating hinihintay, no? Hindi po niya tayo bibiguin sa lahat po ng nananampalataya sa Kanya, sa lahat po ng Uh, bawat nilalang po na sinuko ang buhay sa Panginoong Jesus. Kaya yan po yung ating pong panghahawakan, mga kaibigan, mga kapatid, na ang uh, buhay na pag-asa po natin ay ang Panginoong Jesus. So, darating at darating siya at kukunin niya ang lahat ng mga dadatnan, da, madadatnan niya na patuloy na nanampalataya, patuloy na nagpupuri, patuloy na sumusunod sa kanyang kautusan at patuloy na, na na nagsisilbi po sa Kanya. Kaya magpatuloy po tayo mga kapatid at mga kaibigan. So, ato, tuloy po nating basahin doon po sa verse fourteen. Ang sabi po niya dito sa verse fourteen, who gave himself for us to redeem us from all wickedness and to purify for himself a people that are his very own, eager to do what is good. So, ngayon, eto, ano ang sinabi niya dito? Tinubos daw tayo ng Panginoon. It means na uh, ibinuwis niya ang kanyang buhay. Buong buhay niya ibinuwis niya para tayo ay tubusin, no? Jesus paid the highest price. Tinubos na niya tayo. So kung kung tinubos mo ang isang bagay, mga kapatid, kunyari, meron tayong sinanla na alahas, tapos pumunta tayo at tinubos po natin. So kung sinanla po natin ang alahas, hindi po na natin pag-aari yan. Pag-aari po ng pawn shop. Pawn shop. Pero pag tayo po ay bumalik doon at tinubos po natin yung alahas na atin pong in, uh, isinanla, so pag-aari na po natin yon, na ibabalik po sa atin yon. So kung ang Panginoong Jesus ay tinubos po niya tayo, ibig pong sabihin, ang buhay po ng bawat isa sa atin ay hindi po natin pag-aari. Ito po ay pag-aari. Ang buhay na ito ay pag-aari po ng Panginoong Jesus, ang Diyos, ng Diyos na may likha po sa atin. Kaya sabihin mo sa iyong katabi, uh, kaibigan at kapatid, sabihin mo na pag-aari ka ng Diyos.
Pag-aari ka ng Diyos.
Sabihin po natin, sabihin po natin sa ating katabi, pag-aari ka ng Diyos. Yan.
Pag-aari ka ng tayo ng Diyos.
O, di ba? Napakaganda dahil uh, ang may-ari po sa buhay po natin ay ang Diyos na makapangyarihan sa lahat.
Pag ng puso mo.
Hindi po ba tayo natutuwa doon? Kaya kung siya ang may-ari sa buhay po natin, ibig sabihin, hindi po niya tayo pababayaan, di ba? O kahit naman tayo, di ba, kahit mga gamit po natin, mga pag-aara, pag-aari po natin, pinakaiingatan po natin yan.
Di ba laging sige pa?
So how much more ang Diyos Ama po natin na siya pong nag-amamay-ari sa atin, pakaiingatan din po niya tayo dahil tinubos niya tayo ng kanyang buhay, ng kanyang banal na dugo. Sa kanyang pagkamatay sa cross, wow, tayo po ay na, naibalik po sa Kanya sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Kaya kung itong buhay na ito ay pag-aari ng Diyos, ibig sabihin, dapat nararapat lamang po na ialay natin sa Panginoon ito na magpuri po, magpuri at magsilbi sa Kanya. Dahil yan po yung Yan po yung layunin kung bakit tayo po ay nilikha at niligtas ng Diyos.
Bida.
Di ba sa bandang huli ng ating binasa, sabi niya, eager to do good works.
Bible
So, ibig sabihin noon, yan po yung layunin mo, kapatid, ang gawin ang mabuting gawa na siya pong inihanda ng ating Panginoon para sa iyo at para sa akin, para sa bawat isa po sa atin. Yan ang layunin mo. Kaya sabihin mo sa katabi mo, ang layunin mo ay pagsilbihan ng Panginoon.
Ang layunin mo ay pagsilbihan si ang Panginoon.
Sabihin po natin sa katabi po natin, ang layunin mo ay pagsilbihan ng Panginoon at purihin siya.
Hindi tumalaw ang Panginoon.
Hallelujah! O, di ba? Yan po yung napakagandang layunin ng buhay ng bawat isa sa atin. At sinabi po niya doon, uh, ituloy po nating uh, basahin. Sabi niya, "These then are the things you should teach, encourage and rebuke with all authority. Do not let anyone despise you." Wow, ang galing. So, ngayong natutunan po natin ito, no? Sabihin din po natin sa kapwa natin or ituro din po natin bilang nanampalataya sa Panginoon. Kaya uh, wag po nating sarilinin ang mga ito. Lahat po ng napapag-aralan po natin. Kaya kung may, may dadalaw po sa atin na mga kamag-anak po natin na hindi pa nakakakilala sa Panginoon, ito po ay isang opportunity na sabihin po natin sa kanila or uh, ibahagi din po natin sa kanila kung ano po yung tinanggap nating biyaya, kung ano po yung natutunan natin. Kaya napakasarap po ang mag-aral ng salita ng Diyos uh, at uh, wala pong ibang makakapag uh, uh, puno-punong uh, kung ano po yung kakulangan sa puso po natin, kundi ang Panginoon po lamang. Kaya yan po yung tatandaan natin. Kaya uh, yun po yung kabilin-bilinan po niya sa atin na ituro din po natin yun. Ano? At tandaan po natin na kapag tayo po ay minamaliit ng ibang tao, sino man po sa atin na nanampalataya sa Panginoon na tumanggap sa Kanya, uh, tandaan po natin na kung tayo po ay minamaliit, alalahanin po natin na ang Diyos ay mahal po natin, mahal po niya tayo. At ang sabi nga niya, pag-aari, pag-aari na niya tayo. Kaya uh, wala kahit na sino man na magsabi sa atin na Hindi ka, hindi ka karapat-dapat. Ang lahat po ng nilalang ng Diyos ay karapat-dapat po sa Kanya, sa Kanyang paningin dahil hinugasan po niya tayo ng Kanyang banal na dugo. Kaya marami pong salamat sa pakikinig po ng pag-aaral na ito. Kaya mga kapatid, ang, ang uh, masasabi ko lang po, magpatuloy po tayo na magsilbi at magpuri po sa Kanya. At sa mga hindi pa po nakakakik-, uh, uh, hindi pa po nag-surrender ng kanyang buhay, buong buhay niya sa Panginoon, huwag po nating hintayin na tayo po ay malagutan ng hininga bago po natin isurrender yan. Kaya ngayon pa lang po ay tanggapin natin ang Panginoon. Mag, uh, mananalangin po tayo ng ma-, ma-, maikling panalangin po bago po tayo, uh, bago ko po ipasa sa ating pong M C. Hallelujah. Dakilang Ama, nagpapasalamat po kami uh, sa buhay ng bawat isa po sa amin. Marami pong salamat dahil binigay mo po ang kaisa-isa mong anak na si Jesu Kristo upang kami po ay tubusin sa uh, lahat po ng aming mga kasalanan. At yan po ay amin pong uh, kinikilala, Panginoon, na hindi po kami, wala po kami dito sa balat ng lupa kung wala ka po sa aming buhay. Panginoon, maraming po salamat sa paglikha mo po sa amin, maging po sa pagliligtas mo po sa amin. Kaya amin pong uh, uh, itinataas ang aming sarili sa iyo. Marami pong salamat, O God, dahil uh, binuwis mo po ang iyong buong buhay para kami ay maligtas. Kaya ngayon, Panginoon, Uh, kung meron man po si, uh, sa amin dito na hindi pa po naka, uh, tumatanggap sa iyo, mangusap ka po, O God, at uh, hipuin mo po ang puso ng bawat nilalang na hindi pa po tumatanggap sa iyo, nang sa ganun po ay uh, kanila pong isuko ang buong buhay po nila sa iyo. Marami pong salamat din po sa buhay ng mga na sumuko sa iyo, Panginoon, sa, ng mga nagbigay ng kanilang buhay sa iyo. Marami pong salamat at patuloy mo pong palakasin ang bawat isa. Patuloy mo pong patatagin, patatagin ang pananampalataya ng bawat isa, Panginoon. Hanggang sa pagdating mo nang sa ganon, daratnan mo po ang bawat nananampalataya sa iyo na faithful po sa iyo, Panginoon. Marami pong salamat, O God, sa banal na Espiritu na binigay mo po sa lahat ng nananampalataya sa iyo, na tutulong po na mamuhay ng ayon sa iyong kalooban. Kaya Panginoon, nagpapasalamat po kami at binibigay po namin ang lahat ng papuri at pasasalamat sa iyo. Ito po ang aming samot dalangin sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. God bless you po, mga kapatid. Babalik ko po sa M C.
Maraming